Hello mga idol.
Hindi lang
Kumusta? Diri ko karon mga idol oh.
Itao lang na ang problema ay ginbayaan na.
Idol oh, unsa man ni mga idol? Oh.
Pero hindi kami ni atong Rizal.
Panginabuhian gyapon ni mga idol.
Hindi ko gani kung pitasan na kami ng uh, serbisyo ni Atty.
Amo ni ang pagkanami sa fish pond.
Rosal. Among katoy,
Wow! Amo ni akong ginapangarap sa
by city katoy, kung eksperyensya sa obra, mas eksperyensya sa uto kanana, ay among katoy pag serbisyo.
kabay pa nga kalian sa pagbuot sa Ginoo. Ara tilapia.
Kung Rizal Mayor, hindi man ako malupig Mayor, tungkol area ko, kay ako, kung serbisyo ang ginaistoryahan, mas taas ang akong eksperyensya kontra kay Atty.
Ara tilapia imo. No? Amo ni ginapangarap ko nga magkaroon kog lupa. Abot sa panahon pagbuot sa Ginoo.
Rosal.
Oh, ara.
Karon, Senator Mayor, updan pa ikaw sa pagpadalagan ng aton nga munisipyo tungod sa mga programa nga ginapaabot mo sa kabarangayan, updan pa ikaw, ug ikaw pa, upod ang walo ka mga konsehal nga nagapapili karon nga Mayo dose sa Barangay Marini sa Purok one.
Wow! Tilapia pa imo. Wow! Amo ni mong pangarap ko na lupa, mga idol. Nga abot sa panahon kabay pa nga pagbuot sa Ginoo. Sabagay, kung pagbuot sa Ginoo nga makalupa ka kag paningkamot ka,
Nakita ninyo si Tito Jimmy Sarmiento nga nakaserbisyo, way kumpon sa buhay, hindi ninyo makita sa inyong nga purok, sa inyong nga barangay, pag hindi ka mo masahap, balik-balik ikong sa barangay kung ako maghambal, Si Tito Jimmy Sarmiento, balik lang ninyo sa kapital, ay ang balay ko, halos tanan sa October sa Central Pitas.
hindi na imposible matabo, mga idol. Mateo sais treinta y tres. Oh, mga idol. Tilapia pa imo. Wow! Ang damo. Damo-damo ba? Wow! Wow! Gadulom ba? Oh. Amo na ni ang shout out sa akong kumpare.
No? Kaya tingin ko ay magkakapatid sa balay niya nangulagyan nga wala nakabulig.
Eh pare lang kong pare, amo na ni ang pareho nga mag sabod ka nga mag ano ka mamunit ka.
No, kung sa Barangay Marini, may sakay, may palawan kami diri, may mga resulta kamo, kaya dumang na sa ko, ang tanan halos sa katawhan sa Barangay Marini, nakita nanda ang serbisyo ni Kagawad Sarmiento.
Nga taguon mo ang bunit mo kay sabo, taguon mo sa likod kay ga lulumpat tanda ga kuan pa lang ka
No? Ako nga sa Mayor, ay lang lang sa akong gamay, ang bitas.
imo nga paon. Wow. Ari natural tuburan.
Pero ang ako nga kontra, ang mga istorya nanda, wala ko na area sa mga buhay. Ay kasi kami tatay.
Amo niya pangarap ko nga lupa.
Sa inyo, kung may mga pangunandan kamo, in kaso sa area ko, halimbawa, way si Mayor, nagseminar sa Manila, ay isa ginatawag ka presidente natin, ginatawag ka gobernador,
Ari tilapia japon. Ah, lapad-lapad. Ah, dagko-dagko tilapia mo. Dagko ba? No? Dagko na. Harbisono na siguro ni mga idol.
So, ini Mayor, kung ikaw mag ang mag-vice mayor, no, ang tanan ko ba pagkasali,
<clears throat> Amo ni ang fish pond sang tiyo namon, tiyo misis. Kay Uncle Joel hay na.
ay makilala pa ikaw sa may ka na ito mga sa munisipyo, ay ay man kauntat, kung tawag mo mayor, ikaw, kay kapitan ko, ayan mayor, ang suhudon ko mayor, kaya pupunto sa dalan.
Wow, ang ganda. Ganda nga lugar. Natural na tubig tuburan.
Kung yung para sa mga kaya mayor, ano ko ginagawa?
Basta maliri mga idol. Tubig kay mo.
Ang tupod sa yan mayor, kung ako ko dyan, ito pang ako nila kinahanglan ko kung ano man ang matuod na sa C P C, no?
Tilapia mga idol. Wow. Ara tuburan.
Upay ang mga tao ay hindi kaya pag hindi mo pinagsunod sa pagkilala, ay kung may diferensya ang pagkilala, kaya ay pakamo na sa katuhan mo mayor.
Oh, tupon lang. Ga-flow lang ang tubig diri, mga idol. Sige mga idol, salamat. Thanks for watching.
Ah, so, ang